Mga everyday na gawain ko bilang isang nanay, asawa at content creator. Hello mga Marites! For today's video, pagkagising ko, prepare ko na tong lulutuin kong breakfast namin. Pero sa totoo lang, parang ang hindi na breakfast yan dahil mag-aalas onse na. Na-late kasi kami ng gising ngayon dahil napuyat kami kakanood ng Netflix kagabi. Natutulog pa nga yung mag-ama ko dyan kaya nagluto na ako ng breakfast namin. Breakfast na yung sinabi ko dyan, total yan naman yung first meal namin. Nagluto ako ng dalawang sunny side up egg dahil ito yung gusto ng mag-ama ko. Pero ako kasi hindi ko masyadong gusto yung ganitong pagkakaluto ng itlog kaya dalawa lang yung linuto ko. Hiwalay ko na lang yung sa akin dahil mas gusto ko kasi yung scrambled egg. Mas gusto ko kasi yung itlog na pinaikot-ikot hanggang sa madurog, parang yung beshi mo lang. <laughs> Uy, charis lang, baka matamaan si beshi mo. Ito pa yung masakit na katotohanan sa scrambled egg, yung ahayaan kang mabuo tapos dudurugin ka lang ulit, parang si Beshiee mo. Ay, na-share! Hay, tigilan na nga natin si Beshiee mo, baka yayain ka pang mag-shot puno niyan. Isipan ko nga rin magluto ng corned beef dahil napakasarap ding almusalin nito. Sayang nga naubusan kami ng stock ng bawang, mas masarap pa naman to pag maraming bawang. Tamang-tama nga malapit nang maluto itong corned beef at nagising na nga rin yung mag-ama ko. Uy, alam nyo ba, ewan ko kung ako lang yung ganito. Pag ako lang mag-isang kumakain, kahit gutom na gutom ako, wala talaga akong ganang kumain. Pero pagkasabay kong kumain yung mag-ama ko or marami kaming kumakain, talaga namang ganado akong kumain. Wala lang, shinare ko lang sa inyo. <laughs> Bago po ang lahat, kain po tayo! Fast forward kinagabihan, birthday nga ng kumari ko at nagyaya nga siyang mag-dinner at mag-inuman dito sa kanila. As usual, alam nyo naman ang dakilang marites nyo, lagi namang late yan, no ko? Pagdating ko nga, nandito na yung iba naming kasama at tumutulong na nga rin sila sa pagluluto. Eto nga pala ang may birthday itong kumare kong si Basha. Happy happy birthday sis! So hindi na ako magsusona, baka umiyak ka pa sa vlog kong to. Alam nyo, sa tuwing nagbe-birthday kaming magkakaibigan, hindi talaga nawawala sa handaan namin tong kare-kare. Gustong gusto namin hinahanda tong kare-kareng to, pero napakadali lang rugong masira. Pero kahit mahilig kaming maghanda ng kare-kareng madaling masira, yung friendship namin hinding-hindi nasisira. Hindi katulad sa inyo ni Beshiee mo, kayo-kayo na lang nagsisiraan pa. Ay, na-share! Hindi nga rin mawawala sa handaan namin itong liig ng manok na paborito namin pampulutan. Hindi na nga ako nakapagpigil dyan at pinapak ko na itong mga nalutong leeg. Pag may mga okasyon itong mga kaibigan ko, hinding hindi mawawala itong pasipod nila. Pero pag ako yung may handaan, hindi ako nagluluto ng seafood dahil napakamahal ng kilo niyan. <laughs> Pero malay naman natin sa susunod na handaan na mag-i-invite ako sa kanila, may pasipod na rin ako. Wow, level up ka na, Marites!
Malay naman natin, may pa-cater na rin tayo. Wow, social ka, te. <laughs> No, koy Marites, may pa-cater-cater ka pang nalalaman, hindi mo nga kaya maghanda ng seafood. Pero sa totoo lang, kung gugustuhin ko, kaya ko naman magpa-cater at magpa-seafood sa mga okasyon namin. Pero syempre, may pamilya at anak na ako, kaya tipid-tipid tayo pag may time. Marami tayong bayarin at gastusin at syempre kailangan nating mag-ipon para sa future ng mga anak natin. In short, kuripot ka dyan, ko. <laughs> Kakadaldal ko nga, ayan, naluto na tong mga handa niya at kainan na. Sa mga oras nga na yan, gutom na gutom na ako dahil nga yung first meal ko, yung corned beef at itlog pa kanina at hindi na ako kumain. Dahil nga alas onse na nung kumain kami kanina, pinagsabay ko na yung breakfast at lunch namin. Ay, nagtipid ka na naman, Marites. <laughs> Dahil nga kami-kami lang magkakaibigan dito, nagkamay na lang ako. Mas masarap kasing kumain lalo na pag nagkakamay. Ay Diyos ko, magkukutsara at tinidor pa ba ako? Lalo na kung seafood yung ulam ko. Kapag magkasakit ko ng kumanlaman kanina. <laughs> Grabe, napakalalaki at napakatataba nga nitong nabili niyang alimango. Tignan niyo naman tong alimangong to. Grabe, napakataba at talaga namang napakarami ng laman. Diyos ko, kung ganito lagi yung ulam ko, talagang hindi ako magda-diet. <laughs> Pero wag kayong mag-alala, makakapag-diet naman ako dahil madalang pa sa patak ng ulan pag nag-ulam kami ng seafood. Dahil alam nyo naman, kuripot ako, no ko. <laughs> Uy, charis lang, baka ipagkalat naman ni Beshi ko na ginugutom ko yung sarili ko dahil sa pagiging kuripot ko, no ko. Ino ko, panigurado, nanonood pa naman si Beshi ko ngayon at ikakalat niya agad yung balita. Ay, na-share! <laughs> Uy, charis lang, wag kayo masyadong seryoso. Baka may matamaan, bato-bato sa langit, tamaan, wag magalit. <laughs> Ayo, tignan niyo naman tong beshi kong si Jean Putok. Pil na pilang pagkain sa mga alimango dahil napakatataba nga nito. Dahil baklawa, bagya na lakapod. <laughs> Hindi pa nga kami natatapos kumain, rinedi na nga nila tong pang samgyup. Ay, kaya gustong gusto ko talagang nagpupunta sa birthday ng mga beshi ko dahil talagang busog na busog ka. Tignan niyo naman tong beshi kong si Jim Putok, craving satisfied na naman si Bekla. Pagkatapos nga namin kumain, kinuha ko na tong cake para maipagkanta na namin ng happy birthday tong kumari ko. Grabe, parang kailan lang ng mga panahong teenager pa lang kami at puro alak at barkada lang yung inaatupag namin. Pero ngayon, may kanya-kanyang pamilya na nga kami. Pero napakasaya at napakasarap lang sa pakiramdam kahit na meron na kaming kanya-kanyang buhay at pamilya, nagsasama-sama pa rin kami sa tuwing may mga ganitong okasyon. Happy, happy birthday, Maring Basha! We love you! O hanggang dun na lang, sana naman napasaya at nalibang kita ngayong araw. Share naman po nitong video ko. Maraming salamat po!